Makikita natin yung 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 view, no? Na ito ay hindi ordinaryong uh, reklamo lamang, talagang uh, ito ang itsura niya. Uh, at nakita na ninyo, no? Yung papaano na nagsalita yung alon, na hinampas niya na yung bahay, no? Uh, talagang lumikas na yung mga tao diyan. Kaya hindi na po pwedeng matulog ng ganito ang sitwasyon. Kaya siguro sa kinaukulan, sa D N R, sa D P W H, sa provincial government, at alam ko naman ang local government ng Rizal ay talagang uh, matagal nang ipinanawagan ito. Ang uh, itinuturong uh, salarin ay ang pagkakagawa nitong pier na ito na hindi pa naman talaga pier, kumbaga planong pier, pero sayo, sabi na rin ng mga tao, wala na rin nakitang ikangay development yung pier na unang inintroduce na sabing pier, no? Kaya ang rekomendasyon nila talagang uh, alisin ito kasi ito ay hindi design para sa kabutihan ng marami doon. At ang isa pa sa narinig ko, kung pwede ang breakwater para win-win ang situation. Pero ano man doon, kailangan pag-aralan ng D N R. Pumunta ang D N R dito, ang region at ang national. Huwag sa panahon na kalmada ang dagat. Gamitin nyo siguro itong video na ito para pag-aralan yung totoong sitwasyon ng Adela. Para mapag-aralan ng mga eksperto na hindi ito makakabuti sa mga mamamayan ng Adela na noong unang panahon pa ay nandito na. So, ang mga tao, ayan, nakikita natin, uh, nandito na lang sila, tinitignan kung paano lamunin ng alon yung kanilang mga bahay. Pero sana naman, uh, sa mga susunod na panahon, kapag ito ay napanood na, ay seryosohin ng ating pamahalaan yung mga nagbibigay ng permit, lalong-lalo na sa infrastruktura, kung ito ba, ano ang pinakarekomendasyon batay sa nakikita natin. So, uh, siguro, pag-aralan ang rekomendasyon, alisin ito, i-redesign ito, gawin ng breakwater, pero siyempre yung mga naapektuhang bahay, tulungan din. Kasi hindi naman po pwedeng ganun-ganun na lang na umalis na lang sila. Dapat nga bayaran din sila sa kanilang damage na nasalo dahil uh, sa proyektong ito. So, pinapakita ko lang ang sitwasyon. Sabi nila, habagat pa lang ito, pero pag may signal na, mas mataas ang alon sa nakita nating pinakamataas na alon kanina. Uh, sana nga bumuti ng panahon kasi mas marami pa ako nakikitang bahay na maaalis kapag sumama pa itong habagat na ito. So mula dito sa Adela, ako po si Rod Agas, ibinabalita ang sitwasyon sa kanilang pamayanan. Salamat po. Ito tayo ngayon sa Adela kasi nabasa ko sa Facebook na Talagang apektado na yung Purok sais dahil dito sa pier o Purok sais, no?
Opo, sir.
Na, na nagawa, pero ang epekto naman yung nakita nating video kanina, mga residente natin, ano? Tay, anong epekto sa Adela ng ika nga, uh, itong nakikita natin na ito? Pang ilang taon nyo na itong nararanasan?
Uh, tatlong taon na yata.
May tatlong taon.
Simula nung tinayo ito.
Itong pier.
Tala, ito, bagyo ba ito, Mister Hermoso, o habagat pa lang?
Bakit pa lang, sir.
Oh.
Pag may signal, yun, malaki ang alon, parang bahay yun sa
Uh, uh, pag may signal at bagyo, imumuestra mo sa akin eh, hanggang yung mga bahay na yan affected na rin.
Opo, sir, abot sa kalsada na yung ano ng tubig.
Balita ko, may mga bahay na dati ditong natangay na.
Tibag na po, sir.
Mga ilang bahay na ang naapektuhan? May mga sampu na. Oo. So, uh, nasaan na po sila ngayon? Lumipat? Dito rin.
Yung iba, Ayan, sir, oh.
Yung iba dyan sa may ano, sa may...
Yan, sir, oh. Tamo, wala nang mga bubong, oh.
Ano nga to?
Oo.
Sa may tampok.
Tinatanggal kalahati na, wala na.
Tampok yun, sir. Pinasamantala lang na pinalipat sila sa tampok.
Sa Tampo.
Diyan malapit kila Sir Jack Motril.
Okay. Eh, ano ang panawagan ng mga taga dito sa D N R, sa government, no? Uh, ano po ang mariin ninyong hinihiling dahil uh, sa pamamagitan nito ay napapanood tayo dahil maaaring hindi nila nakikita ang itsura, kaya pinuntahan na natin ng personal. Ano po ang inyong apila?
Yung gusto nila, sir, magkaroon ng dike daw dito, sir, para hindi baga matibag lalo yung mga bahay.
Oo.
Yun ang ano nila, magkaroon ng ito, seawall ang tawag yun, breakwater baga. Yun daw, sir, ang gusto nila.
Breakwater, ano? Oo. Kung hindi man maalis ito, breakwater.
Opo, sir. Para hindi lang baga, sir, maabot ng tubig yung mga bahay dyan.
Oo. Eh, ito ba, nirereklamo nyo din itong lugar na ito na tinampak?
Dami na, dami na sir, nakaprotesta eh.
Nalaman na namin, sir, nakatambak na ito. Siyempre, wala kaming magagawa ng mga mamamayan dahil
Oo. Oo.
Dami na, dami na nga po siya nagprotesta na kami.
alam na namin na nakatambak. Ano ang ano namin dito.
Ano ba ang balita ninyo? Itutuloy ba itong proyekto na ito or wala na? Nag naghumarap ba sa inyo yung may-ari? Walang pagharap? Pero talaga mula noon, tigil na rin ang operasyon. Uh, wala na rin ika ngay development na inintroduce.
Wala po.
Wala na, no?
Ganito na lang, iniwan na nilang ganito.
Oh, ang barangay yata talagang nananawagan na ito ay pag-aralan at alisin na, no? Uh, kasi hindi nakakabuti. Mga ilang ta- taon na kayo, Tatang, dito nakatira sa Adela?
Ay, taga rito ako eh.
Taga dito, mula pagkabata.
sixty-one na ako eh.
Noong mga unang panahon, kung imumuestra mo, eh ang dagat, ang laro, kamusta? Ano ang itsura?
Ay, noon yung dagat, yung alon pa ano lang eh.
Pa
Pasok, labas, pasok lang eh. Ngayon kasi sarado na to, kaya
labas-pasok lang, no? Mula saan ang laro niya? Mula doon hanggang Hanggang doon.
Punta doon sa
Doon ba ang impact ay ganito rin? Hindi ko pa na... Oh, dito lamang talaga.
iba yata dito eh.
Kumbaga, naharang kasi yung natural na laro, hampasan ng alon, no? Kaya imbis na i-balance niya, pinu, pinuro niya doon, no? Ah, ayan, ano. Eh, yung mga ta apektado, ito mga comfort room siguro yung mga nakikita natin na yan, ano?
Ayan oh, apektado talaga oh.
Ah, ang mga tao na yan parang nag-aalisan na ng mga bubong yung ilan, ano?
Oh, wala na kalahati.
Wala nang kalahati.
Tumba na kalahati. Ayun oh, tumba na rin yung bahay na yun oh.
Ah, kaha, mga ilang araw na natin itong itong habagat na ito, nak, nakita yung ganitong itsura. Mga pang-apat na. Ah, lumikas na ba yung mga tao? Lumikas na, no? So, sa obserbasyon ninyo, ilang puno at ilang bahay ang tinangay sa... Uh, kunan ko muna ng video uh, para maipakita natin. Ay, kamusta tay? Bahay mo? Oo, uh, ano na?
Yan, dagat na yan.
Malapit na, ano? Malapit na, silipin natin. Ito, ibang bahay mo. Ah, oo. So, anong pangalan mo, tay? Ako, kinakabahan na ako. Kapuputol lang ito, ano? Kapuputol lang, ano? So, ngayon lamang ito.
Kakalaglag lang po yan.
So, uh, actually, parang kinakabahan na ako sa mga oras na ito dahil parang, kung siguro dahil sa kawayan na yan, nagiging matibay ng kaunti, ano?
Opo.
So, uh, inaalis na rin nila yung bubong, inaalis na rin yung yero ngayon, ano? Saan kayo natulog tayo kagabi? Dito pa rin, pero lumalala ng lumalala, no? Pero anong, anong area ito dati? Ano yung uh, nakati, nakatayo dito?
Bahay yun.
Bahay.
Yung po may gaayos.
Ilang bahay pang nadat, na, nakuha?
Ah, Doon po, marami din.
Isa lang. Sila, marami pa doon. Eh, ito ang tibay na nito, talagang binagsak, ano?
Talaga.
Kung sana isasalba niya na lang kasi parang uh, parang alam niya na yung mangyayari, ano? Uh, so ang biniblame ninyo yung ginawang pier na ito. Yung talagang inaano na ang panawagan ninyo ay
Ma-solusyon naman naman na kung saan kami ma-relocate dito sa kami.
una, ma-relocate.
Oo,
Ay yung matagal, matanggal yon. Isang panawagan din.
Oo, pwede rin.
Oo, oh, dapat matanggal yan.
Yun, yun ang panawagan yon.
Kahit na, kahit
Dapat matanggal yan.
Matanggal, no?
na matagal yan, kung yung ano talaga, ano, saan na, oo, talaga.
Saan din? Dalawang bagay, matanggal yon at mabigyan ng katarungan yung pagkakawala ng bahay nyo dito.
Tulad sa kuya ko, saka sa tatay ko, na wala nang yung bahay ko.
Nawala na. Oo. Dalawa sila. Oo. So, uh, parang hindi ka na makatrabaho kasi hindi mo alam kung may babalikan ka pang bahay, ano? Oo.
Hindi makatulog na maayos sa gabi.
Oo. So ito na po yung dagat ng uh, Adela at uh, sila ay uh, uh, nangangamba sa sitwasyon nila. Uh,
Yang kalbibot na na dahil. Eh, ma, tanong ko lang kung matagal tayo.
ay, uh, kaya ko pinapakita natin ito. Kasi kasi Uh, hindi nila maintindihan hanggang hindi nila nakikita.
Dapat
Kaya ipinapakita.
Dapat matagal na po, sir. Dapat nawagan sa inyo kung sino man ang nakakaunawa sa sitwasyon namin dito. Matagal na po! Ilang years na to! Wala nang picture-picture, lista-lista! Walang nakakatulong sa amin! Ang gusto lang namin, kung anong gusto mangyari dito sa mga tao dito sa amin, Adela. Kung, kung ang pirma niya na hindi matuloy, sana yung bahay na lang. Yun lang nanawagan namin. Mga bahay na sira dito. At nasabihin nila ay hindi talaga ito para sa mga gobyerno. Pero nananawagan po ako sa gobyerno na masulyapan nila ang mga sitwasyon namin dito. Katulad po sa kuya ko, sa magulang ko, kasi ang bahay po ng magulang ko ay ano, doon na po, simula sa po. Doon kami sinilang, ang mga mga alaala namin ay natanggal na talaga. Wala na kaming makitang alaala sa amin bahay kasi kinain na ng dagat. Sana ako'y umaasa pa din na matulungan kami lahat dito sa Barangay Adela, Mindoro. Salamat po.
Narinig natin yung tinig ni Inday na isa sa mga residente ng Adelang nananawagan na pag-aralan ito ng mga authorities ng uh, D P W H, ng D N R, ng uh, provincial government at ng national government. Kung hindi daw maitutuloy yung pier na tinuturo nila na dahilan bakit hindi naging balance ang alon ng dagat na hindi nila nararanasan sa nakalipas na mga panahon, alisin na lang ito. At kung sakaling itutuloy, ay gawin din ang uh, breakwater para may protection sila sa daluyong na katulad nito. Ito po ay habagat pa lamang at wala pa ang may signal na mga bagyo na talagang kakainin ang buong Adela. Pakinggan po natin sa mga otoridad at sa pamamagitan ng bidyong ito, magkaroon tayo ng aksyon sa sitwasyon ng Adela Rizal Occidental Mindoro.